Pag-atake hindi lang sa isang tao kundi maging sa prinsipyong pinanghawakan ng P N P, kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko ang malagim na pagpatay kay Police Executive Master Sergeant Geoffrey Angob sa Isulan, Sultan Kudarat. Ayon kay Sultan Kudarat P N P Provincial Director Colonel Bernard Lau, hindi katanggap-tanggap ang ganitong karahasan. Binigyan diin ni Lao na araw-araw na harap sa panganib ang mga pulis para protektahan ang mga komunidad. Ipinaabot din ni Lao sa mga naulila ni Angob ang kanilang pakikidalamhati sa sinapit nito. Dagdag pa nito, hindi kailanman malilimutan ang katapangan, katapatan at sakripisyo ng pinatay na pulis sa pagtupad sa kanyang tungkulin. Ayon pa kay Lao, ang nangyari sa isa nilang personnel ay magpapaalala sana sa kahalagahan ng pagkakaisa laban sa karahasan. Kaya panawagan nito sa publiko patuloy na maging katuwang ng P N P sa pagtaguyod ng kapayapaan, katarungan at paninindigan sa batas. Matatandaan na si Angob na nakatalaga sa Bagumbayan P N P ay binaril habang naglalakad pauwi sa Kalawag dos, Isulan pasado alas dos ng madaling araw kamakalawa. Ang mag-amang umano'y mga salarin ay naresto naman sa hot pursuit operation ng P N P sa Barangay Sulit, Polomolok, South Cotabato. Ang maagap na pagresponde ng law enforcement units para maaresto ang mga suspek ay pinagpasalamat naman sa mga ito ni Lao. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.